Hi guys! Kamusta? Tara, samahan niyo po akong alamin kung ano nga ba ang buhay dito sa truck. Ito nga po pala yung trabaho ng asawa ko guys, ay isang truck driver.
Napag-isip-isip ko nga na sumama dito sa truck para maranasan ko naman yung buhay dito sa truck. So ayan, ito nga po pala yung unang araw ko dito sa truck. And then ayan, nagpark nga po pala kami dito para sa inspection dahil ini-inspection ang kanyang truck. Ito nga po pala yung truck na dinadrive niya guys. So ayan po, napakalaki-laki guys. And then ang mga karga nga po pala nito ay mga metal. Mga metal sa pagpapatayo ng mga building.
B, can I watch you?
No. You gotta stay in the truck.
Why?
You stay in the truck. You have no hard hat, no boots, nothing. You can't be out here.
They don't want me to.
Look in the mirror, yeah. They can. For like insurance and shit.
Oh. Okay.
Ayan guys, bawal nga po pala ako bumaba or tumulong sa kanya dahil hindi ako insured. Dahil pag may nangyari sa akin or na-aksidente ako ay hindi nila ako pananagutan. Ang tawag nga po pala dito sa kanyang dinadrive na truck ay flatbed. Napakaswerte ko talaga guys sa asawa ko na yan. So napaka hardworking po talaga niyan. Ayan siya at minimake sure niya nga na hindi malalaglag ang kanyang load. At nakita ko nga na hindi ganun kadali ang trabaho ng isang truck driver. Ayan nga yung mga metal na niloload sa kanyang truck. Dinideliver niya nga yung mga yan sa iba't ibang state dito sa Amerika.
Kaya tara, samahan niyo po ako kung paano nga bang mabuhay dito sa may truck. Na para kang nagka-camping na may electricity. So ayan, ito nga po pala yung bed namin guys. Hindi pa siya maayos dahil kalilipat ko pa lang dito. And then nakakalat pa ang mga gamit namin. So one day, i-organize namin to together. And then dito na rin kami talaga guys matutulog, kakain. Sa pagliligo at paglalaba naman guys ay sa may truck stop. So one day, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba kami naliligo or nagsishower or naglalaba sa truck stop. So mahal nga guys ang mga pagkain, inumin o tubig dun sa may truck stop. Kaya ang ginawa namin ay bumili kami sa grocery at saka dinala namin dito sa truck. Habang inaayos nga ng asawa ko ang kanyang load ay eto muna ako, kakain muna ako ng cinnamon bun. So binili nga namin to sa may truck stop. So mahal nga rin to guys. At alam naman natin ang presyo sa may truck stop ay mahal. So ayan, ito nga po pala ay masarap pero sulit. Ito nga po pala ay para siyang bicho na isasawsaw mo sa buttercream na merong asukal at cinnamon flavor. So ang sarap-sarap nga nito guys. Kahit may kamahalan. Sulit na rin at talagang mabubusog ka. Pero hindi pwedeng araw-araw ay lagi kaming bibili sa truck stop dahil wala kaming maiipon. Dahil ang mahal-mahal na rin talaga ng mga bilihin dito guys. Hindi lang dyan sa atin sa Pilipinas, pati na rin dito ay nagmamahal na. So ito nga ang kape na ito ay naghahalaga ng 4 na dolyar. So ang mahal na niyan kung tutuusin. Kung magdadala ko ng kape na binili ko sa grocery store, ititimpla ko, ipainit sa microwave dahil may microwave naman dito, ay nagkakahalaga lang ito ng
50 cents. Sabihin mo ng $1 plus electricity and gas. Imagine nakatipid ka ng 3 dolyar. Sabi nga nila, bakit ka bibili ng tiga-4 na dolyar na kape kung mabibili mo naman to ng tig-isang dolyar? Charot, dahil nabusog na nga ako guys, so ayan, gusto ko nang mahiga at matulog. Dahil wala pa talaga ako sa mood na mag-ayos ng gamit ngayon. Komportable din naman talagang matulog dito guys dahil 24/7 nakasindi ang aircon. So ayan guys, tingnan natin kung hanggang kailan ako tatagal dito sa truck. So yun lang guys, thank you for watching. Bye bye, ingat!